Lahat ng tao ay deserve na maging masaya. Kaya madalas, ginagawa natin ang mga bagay na nakapagpapasaya sa atin. Pero may mga pagkakataon na happiness isn't just about adding more to our lives. Sometimes, it is also about letting go. Kaya sa video na ito, hindi natin pag-uusapan kung ano ang mga dapat mong gawin, kundi ano ang mga bagay na dapat mong iwasan na isipin para maging masaya ka. Ano-ano nga ba ang mga bagay na ito? Halika, pag-usapan natin yan. Number one, iwasan mo i-compare ang sarili mo sa iba. One time, umattend ako sa isang school reunion namin. Madaming kwentuhan tungkol sa buhay-buhay ang napag-usapan. Nang kumakain na kami ng dinner, nagulat ako nang pumasok sa usapan ang nasabi ng isa sa mga dating kong kaklase. Ayon sa kanya, mabuti pa si John, may bahay at kotse na at nasa exclusive school nag-aaral ang kanyang mga anak. Napaisip ako, hindi ka nga pala talaga magiging masaya sa buhay kung palagi mong ikukumpara ang sarili mo sa iba. Comparison kills joy. Palaging may mas gwapo, may mas maganda, may mas magaling at mas mayaman sa iyo. Life is a journey. Hindi ito marathon na kailangan mo makipag-unahan. Focus on your own growth and trust your own timing. Number two, iwasan mo na maghanap ng approval ng iba. Naalala ko one time, nasa isang corporate event ako, kasama ng mga kaibigan ko sa dati kong trabaho. Pinanonood namin ng isang kaibigan namin na magaling kumanta. Maganda talaga ang kanyang boses, kaya palagi siyang iniimbita sa mga company gatherings namin. Pero alam nyo, matampuhin siya, lalo na kapag hindi siya napupuri. Palagi siyang naghahanap ng approval kung maganda ba talaga ang boses niya o okay ba ang kanyang pagkanta. So napansin ko, maski pala may talent ka, hindi ka talaga magiging masaya kung palagi kang naghahanap ng approval ng iba. Keep in mind that you don't need validation to be happy. Number three, iwasan mo na hindi mag-move on sa mga pagkakamali mo. Lahat tayo ay may mga pagkakamali. Kung may mga mali ka na nagawa sa buhay, ibig sabihin nito, ikaw ay nakipagsapalaran sa mga bagay na gusto mo. Maaaring ito ay sa iyong trabaho, love life, negosyo, finances, at kung ano-ano pa. Don't look at your mistakes as something bad and embarrassing. Gaano mo man kagusto na balikan ang mga pagkakamali mo, hindi mo na maibabalik ang nakaraan. Ang importante ay may natutunan ka at huwag mo nang ulitin pa ang mga pagkakamali mo. Number four, iwasan mo na hindi ituloy ang mga pangarap mo. Naalala ko noong May twenty ten, umattend kami ng graduation ng kasama namin sa bahay. Siya ay thirty-two years old na noon. Sa pamamagitan ng A L S program ng Department of Education at sa kagustuhan niya na makagraduate, siya ay nakapagtapos ng high school. Ang aral dito ay hindi dapat maging hadlang ang iyong edad sa mga pangarap mo. Alam mo ba na ang founder at dating may-ari ng K F C ay sixty-five years old na nang simulan niya ang una niyang restaurant? Kaya patuloy ka na mangarap at magsipag. At kapag natupad ang mga ito, mas magiging masaya ka.
Number five, iwasan mo ang mga toxic na tao at toxic na relasyon. Hindi lahat ng tao na nakikilala mo ay dapat mong papasukin sa iyong buhay. Umiwas ka sa mga tao o sitwasyon na puro negatibo ang dating. Gaya ng mga tao na mababa ang tingin sa iyo, yung mga nakaka-stress na relasyon, nakaka-stress na sitwasyon, at kung ano-ano pa na nakakaubos ng energy mo. Your peace is more important than forced connections. Hindi sila makakapagpasaya sa buhay mo, kaya dapat mo silang layuan. Not everyone is meant to go where you are going. Paalala, kung gusto mo talagang maging masaya, huwag mo ito iasa sa ibang tao. Ito ay dapat nagsisimula sa iyong pananaw sa buhay. Because the moment you stop holding on to what hurts, you make space for what heals. Tandaan mo, kapag ikaw ay may positibong pananaw, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, please subscribe at panoorin ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!